Ikinatuwa ng mga opisyal ng pulisya ang paglilinaw ni Pangulong Aquino na walang alternatibong bersyon sa pagkapatay sa teroristang si Marwan sa Mamasapano noong Enero. Ang ilang kaanak ng SAF 44 nasasaktan pa rin na pinagdududahang SAF ang nakapatay kay Marwan at hanggang ngayon daw, wala pa ring hustisya para sa mga nasawing mahal sa buhay. Balita hatid ni Lei Alviz.
There's an alternative version of events that happened there, which is undergoing very intense scrutiny.
Ang alternatibong bersyon ng pagpatay sa teroristang si Marwan na mismong Pangulo ang nagpalutang, matuldukan na kaya ng kanyang paglilinaw.
We're looking for witnesses that will America. And
Gamit ang ilang larawan, ipinakita niya ang kuha sa bangkay ni Marwan na kumpleto pa ang mga daliri. SAF trooper daw ang katabi. Kasunod nito, ipinakita ang larawan ng pagputol sa daliri ni Marwan ng umunoy SAF trooper. Pagkatapos, ang larawan ng bangkay ni Marwan na wala ng isang daliri, kasama pa rin ang umunoy SAF trooper.
ano po ba ang sinasabi ng alternatibong naratibo? Ayon po rito, kasamahan ni Marwan ang pumatay sa kanya at ito rin ang kumuha ng daliri at nagbigay nito sa SAF. Pero maliwanag naman po sa presentasyon natin ngayon, SAF ang nandoon, imposibleng pagdudahan pa na SAF ang kumuha ng daliri ni Marwan. Ibig sabihin din po, lahat ng iba pang salaysay ukol sa sinasabing alternatibong naratibo ay wala nang basihan at wala na ring saysay. Sa kamay.
Wala raw ibang patunay na hindi SAF ang nakapatay kay Marwan.
Intelligence Services may mga Di po nakakapagtakang marami ang nag-aasam na makakuha ng pabuya at nagtangkang guluhin ang usapin.
Sa kabila ng bagong pahayag ng Pangulo, naiintriga pa rin si Vice President Jejomar Binay.
Si Pangulo nagsabi nun. <laughs> Siya yung nag-umpisa nun. Nung nakaraan may awarding eh, di ba? Tapos eh hindi pinagpatuloy, bagamat yung pamilya ng mga i-award na kasama doon sa Mamasapano, eh, nakarating na dito sa Manila. O baka naman kaya hindi na ano dahil sa dito nga sa alternative truth.
Emosyonal naman ang mga kaanak ng ilan sa SAF 44 sa gitna ng mga pagkwestiyon at ng paglilinaw ngayon ng Pangulo sa nangyari sa Mamasapano.
Ano nang anggulong lumalabas, ayaw ko na nung pakinggan nang dahil ang mano lang sa akin eh, yung nangyari sa anak ko, sana mabigyan katarungan yun.
Sa dami ng namatay sa SAF, imposible na ibang tao pang nakakuha. Talagang SAF talaga.
Iisa lang po talaga ang pinapanigan namin na yung katotohanan is talagang yung SAF troopers po ang nakakuha. Sana wag na silang gumawa pa ng kung ano-anong mga salita pa.
Pinabulaanan din ng Pangulo na may banyagang namatay sa operasyon.
Parang hindi yata eksakto hanggang
Ang mga nalathalang litrato umano ng mukhang banyaga, kinilalang si PO1 Oliver Viernes ng kanyang misis.
Po, 100% po, siya po. Siya po yung asawa ko.
Sa Lunes, sasampahan ng NBI ng reklamong complex crime of direct assault with murder ang 26 na miyembro ng Moro Islamic Liberation Front o MILF, 12 miyembro ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF at 52 miyembro ng private armed groups. Di pa kasama rito ang pagkakapatay sa 9 na ibang SAF na miyembro ng 84th Seaborne Company dahil wala pang saksi. Ikinatuwa naman ng mga opisyal at dating opisyal ng pulisya ang paglilinaw ng Pangulo.
Sana noon mas maaga pa na naniwala dahil kami naman nagsasabi ng totoo.
Lei Alviz, GMA News.